Hi! Kape tayo. Kape at saka merienda slice bread na may palaman na Skippy. Ay, Skype.
Ayaw pa rin bumukas.
Creamy. So, sa istorya, peanut butter.
Kano yung paper? Nakuha mo yung number ng tao? Hoy! Nakuha mo yung number? Nakuha mo yung number?
Kape tayo, guys.
Nasaan? Magkano yung sisend ko?
Tapos ko na matahi.
50?
Tapos na rin ako naligo.
Ay, 48 na yun.
Gamit ko na siya ngayon. <laughs>
460? Ay, 260. 48 na yun eh.
Nang lipstick, di na dyan mo talab sa akong sumod, oh.
Ha? Pati ano na yun?
Yeah.
Nasa yung pangalan? Hoy, pangalan. 0985?
Tama na yan.
8?
<laughs>